Good morning mga kalogis. This morning namili tayo ng anim na stag or pitong stag para kay Sir Drex na uh, wala sa Pilipinas. So yun. So pinagkatiwala niya sa ating piliin yung anim na stag. At ngayon ibibideo natin para masend natin sa kanya. Oh, shoutout nga pala sa kumparing Alex ko. Salamat sa t-shirt. Ito sinuot ko na. Swak na swak, oh. Thank you, paring Alex Sabas. So yan. <clears throat> Ito na yung napili nating national kay ano, oh, ayan oh. Kay Sir Drex. Hmm. So stag number one. Yung isa, yung iba kasi pag hinipo, hindi pa sila nalaban. Ito talagang nalaban na sila. Oh yan, stag number one. <clears throat> Stag number two. Ito ay unang bitaw pa lamang. Pero sure na sure ko eh maaayos itong mga to. Pero ibinitaw ko naman na at pinapili sa atin. So pwedeng apat na pula, pwedeng isang puti, isang gray, pwedeng dalawang gray, apat na pula, o pwedeng dalawang gray, isang puti, tatlong pula. Kasi anim lang yung pinapili sa atin. Eh yung napili ko naman dito, pito. So puro balansyado, early maturing, ah, maganda yung hipo at the age of January, February, March, April, May, June, July. Magwawalong buwan, pitong buwan pa lang halos ito o walong buwan. So yung itsura, manok na. Pero siyempre bata pa rin sila. <clears throat> At saka siyempre yung mga ganyang banded, sa kapwa banded lang din nila ilalaban. So ito yung isang pinili natin. Oh. Nasa lugar ang itsura, nasa lugar ang balanse, nasa lugar ang katawan, mata siyempre yung yung skills nila sa sa competition nandoon dahil ito ay Boston sweater. So yan. Pangilan na to? Pangatlo. So ito yung pang four. Ganda rin ito, oh. Oh. Ito, kaganda. Hmm. Ayaw lang magpa-video. Kapogi. <clears throat> Hmm.
Hindi kumot pogi, hindi kumot may puti sa buntot, pure. Pero ito, hindi po talaga ito pure. Po, ito naman, ang G-boy nito ay three fourth, ang Boston nito ay one fourth lamang. Kaya more on sweater looking siya. Ayan. <clears throat> Kaya mas light siya, mas lighter than iba kong manok. Yung nauna, eh, mas lamang naman yung round head doon. Kaya medyo dark sila. Kaya ganon. Ang problema natin dito, ayaw naman niya magpa-view. Krek, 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 krek. Ayaw naman magpa-view. Yan. Oh. Ka. Krek. Mailap po kasi. Eh pag hinipo mo nga parang hindi siya lalaban. Pero okay naman. one hundred percent fully developed na yung, yung loob niya para makapag-sparring. So ayan, lumakad. Medyo mataas to. Pero maganda naman, balance siya. Ayan o. Oh. Ayan yung pang-apat na pula. <clears throat> Tapos ito yung gray ko. Napasama na. So ayan. Ayan yung gray ko. So laban na to. Mailap lang. one hundred percent laban na yan. Mailap lang siya. Yung ang isa, yun nandoon sa sulok, yun, hindi pa talaga nalaban yun. Oh, nalaban to, nalaban. Nalaban yan. Tapos ito pa yung isa na gray. So national banded. <clears throat> Mailap. <laughs> Yan. Hmm. So ito, pang anim na ito. So ito, puti, ayan oh. National din. Pwedeng isama, pwedeng hindi. Tulad ng sinabi ko kanina, pwedeng dalawang stag tsaka yung apat na pula. So yung iba kasi dito, <clears throat> mga hindi pa naglalaban na national eh, alanganin. <clears throat> Nakakahiya naman doon sa buyer natin. Eh total, matagal pa naman yung Battle of TikTokers. So yung napupusuan ko, ibinigay na natin sa buyer natin. Ang Battle of TikTokers po ay sa November sixteen pa. So siguro two weeks from now, three weeks from now, may maglalaban dyan at isasama natin sa ating personal na gamit para sa B O T.
So, yun. Oh, ito. Ang ganda. Pero G-boy naman ito. Hindi ko naman siya maisama. Tsaka laban na rin siya. G-boy talaga ito. Hmm. Pantrio natin ito. Yan. Isa. <clears throat> At dalawa. Sa ating mga breeding materials. Nasaan na tayo? <clears throat> So, hintayin lang natin yung buyer. Meron tayo ditong bulik. Oh, hindi pa rin naglalaban. Ayan oh. <clears throat> Mukhang Tanji A pa oh. <laughs> Ah. Naiyak-iyak na siyap-siyap pa. So yan, ito. Naporma na pero yung buntot niya mura pa. So pag ganyan yung buntot, hindi natin pwedeng sparring, spar. Kasi uh, sariwa pa yung buntot niya. Pag naupo, nakagat, natuka, na, na shuffle, maaring masira yung buntot, sayang. So yun, for now, hanggang doon na lang po muna. At yung kinuha ng buyer natin ay national, kaya talagang bata pa. So yun, bye-bye. Thank you po. Bye-bye.